And listeners natin ngayong araw po ng Thursday. Aba, bongga kaday, umaga-umaga, umulan kanina, no? At least medyo maaraw na naman ngayon, pwede na maglaba. Mga taga-Paris ni CJ, magandang umaga, Leilani, at saka si Sir Manny, dyan sa may cars, at saka si Sir Greggy, sa may CHB Corporation, sa may branch, main branch nila sa may Disamonte Street, kastapay ni shout out pay ni Sir Robert Pascua. Madamat vulcanizing da kini, vulcanize da kini Kurt Agpawa. Magandang umaga po sa inyo lahat dyan ng mga riders na nagpapavulcanize at sa mga riders and drivers na rin nagutom na ngayon, ibibigay na natin ang pinakamasarap na iRekado sa balat ng radyo. Eto, oras na naman tayo para magluto mga idol, at ang ating lulutuin ngayon ay tinatawag nating chicken zucchini. Ano ba zucchini? Yan ay parang kalabasa na pahaba. Oo, mayroon yan sa market, sa mga social na market, sa mga groceries, o kaya sa palengke. Meron din sa palengke niya. Shout out natin yung mga nagtitinda ng Wagyu vegetables. Kailangan lang natin ng kalahating kilo ng chicken breast at saka 2 piraso ng zucchini, hiwain at parang half moon siya, no? At i-cubes natin ang hiwa. So bawang, kailangan din natin bell pepper, mga taga Jacob Online Shopping, magandang umaga sa pakaway-kaway naman kay Joanne at saka kay Debbie, kay nakalimutan ko na iba sa inyo lahat dyan na lang, ano? At toyo, kailangan din natin. Naku, parang tinoyo ko yata kagabi, idol. Nakulang sa toyo, kaya tinutoyo. <laughs> Oyster sauce, kailangan din natin. Paminta at saka asin. Ayan, salt and pepper to taste. At saka kailangan din natin ng oil. Oil? Sana oils. Ayan na. At igisa lang natin ng manok sa kawali. Mag-init tayo ng mantika. And then, lagyan natin ng bawang, sibuyas hanggang sa malambot at mabango. Bakit parang wala siyang luya? Kasi pag may chicken, dapat meron siyang luya. Ayan, hanggang sa maging golden brown ng chicken at halu-haluin, timplahan ng toyo, oyster sauce, paminta, asin at haluin para dumikit ang lasa ng manok. Lagyan ng sabaw. Ibuhos ang sabaw mula sa prime water. Takpan hanggang sa kumulo ng 8 to 10 minutes. Ayan. Idagdag ang gulay na zucchini at bell pepper at lutuin ng 3 to 5 minutes at tikman. I-adjust ang lasa kung matabang o huwag masyadong maalat. Idol, okay na to. Tikiman time. Kain na na mga idol. At laging tatandaan, kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy. Parang me.
준 것처럼 정신이 너무 없어.